Hello guys! Welcome to my vlog. For today's vlog guys, ay puntahan natin ang cacao farm ni Uncle Danny. So as you see guys, sobrang dami po ng cacao tree dito. So yan siya guys. So ito po yung kanyang bunga. So ang lalaki niya guys. So andyan po si tatay at si ate. Siya guys, ang lalaki ng bunga. So itong mga cacao tree guys ay tanim po ni Uncle Danny. So yan siya guys. So marami po to at malawak na taniman ng cacao. So yan siya guys, ganyan siya kalaki. Ganyan po kalaki yung kanyang mga bunga. Hindi po ata cacao season ngayon, so kakaunti lang po yung kanyang bunga. Pero makikita nyo naman guys na kahit, kahit hindi siya cacao season, eh may mga bunga pa din po siya.
Tay?
So yan siya guys, ito po is hindi pa po hinog. Guys, bukod sa may mga kakao dito, meron din pong mga sagingan. So guys, ang dami rin bunga ng saging.
Cacao, cacao. It's so madaming cacao. Hmm. Hmm. Yeah.
Charan! At yan na nga guys, at kumuha tayo at ito'y kakainin natin. So meron din po ditong langka.
Ano guys,
So guys, yun po, hinog na po ata yun.
Hmm.
Sobrang laki din. Siya guys, kakao. At ito'y pitasin natin. Success!
Yan yan oh, ang laki-laki niya guys. Cacao. So ayan guys, sobrang lawak po ng taniman ni Uncle ng cacao. So dito naman po banda yung kanya ng kambing. Yan siya guys, oh, ang dami ring bunga nito. Kaso hindi pa po hinog. So ito po yung langka. Charan! So yan na nga guys. Kumakain na nga po si ate tsaka si tatay. Ganyan ang lalaki guys, oh, ng kanyang buto. Yan guys, dyan na po nagtatapos yung ating video. Sana po nag-enjoy kayo. Thank you for watching. Bye! Love you guys!